Last week, o bago matapos ang linggo last week, ay meron kang pinasabog. Ito ay may kaugnayan doon sa pondo ng PhilHealth at kamakailan lang, eh, meron kang inilabas sa iyong media, social media na patunay na merong Execom Memorandum.
Yes.
Ayan, pakipaliwanag ulit ito.
Opo. Well, ito po yung paglalapa na naman sa pondo ng PhilHealth. Sang-ayon po ito sa batas na ating isinulong na Universal Healthcare, ang pondo po ng PhilHealth pinalaki natin dahil dinagdagan po natin ang panggagalingan ng pondo. Kasama na po dyan ang kita ng PCSO, kita ng PAGCOR at saka siyempre yung kita ng sin taxes. E mantakin ninyo, ang batas ay sinasabi lahat ng pondo ng PhilHealth dapat ibigay bilang benepisyo. Kakaunti pa lang po yung mga sakit na nabibigyan ng tinatawag na case rates o ng pera ng PhilHealth. Ako nga po, ilang beses na ako na hospital sa pulmonya, hanggang 7,000 lang nakukuha ko dahil yun lang po ang case rate ng PhilHealth para sa pulmonya. Pero ang ating layunin sa batas, eh darating talaga ang panahon na wala nang mahirap na mamamatay lamang dahil sa kahirapan. At ang importante lang talaga, mapalago ang pondo ng PhilHealth nang sa lahat ng sakit at lahat ng gamot, eh mabayarang libre. E mantakin nyo, ito na po ang ebidensya. Abay, sobra daw ng 90 billion ang pera ng PhilHealth. At ngayon, ibinabalik nila ito sa national government, sa Bureau of Treasury. Yan po'y labag doon sa nakasulat sa batas na lahat ng pondo ng PhilHealth dapat ilaan para sa benepisyo ng mga miyembro. Kung ayaw nilang ibigay sa karagdagang benepisyo, huwag silang magdagdag ng premium. Dahil ang alam naman natin, eh, nung kailan lang nagdagdag na naman. Ang nakakabahala, ito po, sang-ayon dito sa aking memorandum na pinapakita ngayon sa screen, aprobado na pala ng Board of Directors ng PhilHealth ang pagbabalik ng mahalagang 90 billion pesos para po lustayin at lapain ng gobyerno. At ito pala po, eh bago pa naisiwalat, ang unang 20 billion ay naibalik na sa Treasury. Mga kaibigan, hindi po dapat binibigay sa national government ang sobrang pondo ng PhilHealth. Ang dahilan nila, kinakailangan ibalik sa national government yung mga pambayad sa premiums para sa mga mahihirap na walang pambayad ng premiums dahil hindi naman daw po nagastos by way of benefits. Ang dapat ginawa po nila, hindi nila ibinalik, kung hindi, binigay by way of benefits. Eh ngayon nga lang po, meron na namang mga may-ari ng hospital na nag-text sa akin at ang sabi, matapos makita yung aking vlog kagabi tungkol nga dito, abay, ang dami daw na hindi pa nababayaran ng PhilHealth sa mga pribadong ospital. Anong sasabihin ninyo na sobra ang pondo ng PhilHealth? Eh samantalang napakalaki pa rin ng utang ninyo. Ito po malinaw dito po sa dokumentong ito na itong memorandum ay alinsunod na sa approval ng board.
So naitago nila yan bago ko maisiwalat. At kung titignan niyo po, ang unang naging release ay Mayo. Ano bang date yung Mayo na yon? May 10.
10. May 10.
Ibig sabihin, nakapag-release na sila ng magkano yon?
20B.
20 billion pabalik.
First tranche.
Samantalang yung 20 billion na yan, napakadami sanang nabili ng gamot, napakadami sanang mga sakit na nabigyan ng case rate. Nasaan na ba ho ang konsyensya ng ating mga namumuno sa bayang ito? Palibasa, lahat sila, ang daming nakaw na pera at hindi nila kinakailangan ng tulong sa gobyerno pag sila ay nagkasakit dahil sila nag-i-stay pa sa mga malahotel ng mga ospital. Pero paano naman po yung mga mahihirap na 90 billion could have? Baka po pwede na pong nasalba ang buhay ng napakadaming mga mahihirap kung ginamit yan sa benepisyo. At para kay pa po ang batas na nagsasabi na ang pondo ng PhilHealth ay dapat magastos lamang sa benepisyo kung hindi naman po susundin. Ano ang paggagamitan niyan? Eh doon nga daw doon sa meeting ng PhilHealth Board, eh ang sabi gamitin natin ang 90 billion para sa mga more noble causes. Anong noble causes yan? Pamigay na naman para pambili ng pirma. Ang kaduda-duda pa po, eh ang karamihan ng 90 billion ire-release malapit na sa eleksyon. Eh di ba nung minsan, inimpeach namin ang isang presidente at meron din isang kandidato ng senador na pamamagitan nila para makampanya, mabigay ng PhilHealth card noong mga panahon na hindi pa po lahat ng Pilipino ay miyembro ng PhilHealth. Bakit po ganyan? Bakit po pinupolitika ang mga pondo na nakalaan sana para sa pinakamahihirap na kababayan natin? Alam niyo po, ang karapatang kalusugan, hindi po yan pribilehiyo. Yung pagbibigay po ng paggamot, hindi po yan epal ng politiko. Yan po ay karapatan ng lahat ng mga mamamayan na kinikilala sa buong daigdig. Kaya nga po, dinala ko dito sa Pilipinas ang Universal Healthcare dahil natikman po ko po kung paano ang Universal Healthcare nung ako po'y nag-aral sa Inglaterra bilang isang foreign student. Bilang isang diabetiko, na-shock po ako nung binigyan ako ng 2 buwang gamot na ang bayad ay 5 pounds lamang na administrative fee. At na-shock din ako na lahat ng aking mga diagnostics libre. Nung mga nangyari po yan, 1995, 1996 ako nagkaroon ng nag-aral sa Inglaterra para sa Master of Laws, sabi ko, sana ang Pilipinas yumaman din para magkaroon ng ganitong programa. Na-shock na lang ako na 10 taon later, inimbita ko ng isang kaklase ko doon din sa England at linunsad nila ang kanilang sariling universal healthcare.
Nung una, ang bayad sa Thailand, 5 baht para sa lahat ng paggamot. Ngayon, libre na rin. Ang sabi ko, kung ang Thailand ay kayang gawin yan, bakit hindi kaya gawin ng Pilipinas? Kaya nga po nung tayo pinagbigyan ng mandato ng taong bayan para maging miyembro ng 17th Congress, sa kauna-unahang araw at kauna-unahang oras ng Kongreso matapos tanggapin ang mga bills nung dating Speaker Pantaleon Alvarez, yun po, House Bill number 14 kung hindi po ako nagkakamali, Universal Healthcare. At hindi po tayo tumigil. Alam niyo ba mga kaibigan, ito pa ang dahilan kung bakit tinutulan ko ang appointment ng dating Secretary Ubial bilang isang kalihim ng Department of Health. Dahil nung kami nag-usap, sabi ko, "Hoy, ma'am, ito, Universal Healthcare, kailangan natin to, libre paggamot at libre paggamot." Sabi niya, "Ay, oo, tama yan, tama yan." Mantakin mo, matapos ang mga 2 linggo, siya ay nagpresenta ng legislative agenda sa Kongreso at walang universal healthcare. At nung tinanong ko sa kanya, bakit wala yung pinag-usapan natin? Eh sabi niya, meron na tayo nun. Mali po. Bago po magkaroon ng universal healthcare, bagamat narariyan na ang PhilHealth, ang nais ko nga sana ay baguhin ang pangalan ng PhilHealth para matanggal na rin ang lahat ng buhaya dyan na naglulustay ng pera ng PhilHealth, ang meron lang po tayo ay health insurance. Dahil dati, bago ang batas natin, ang pribilehiyo, ang mga benepisyo na nakukuha sa PhilHealth, nakasalalay sa amount na kinocontribute ng mga members. Pero ang universal healthcare po, ang pagkakaiba, alam natin na yung premiums hindi sapat para ibigay yung mga benepisyo na kinakailangan ng ating mga kababayan. Kaya nga po, kung kulang ang premiums at talagang kulang po yan, tutustusan po yan ng gobyerno sa pamamagitan ng regular budget ng pera galing sa PAGCOR, PCSO at ng SIN taxes. Kasama na rin po yung mga premiums ng kaya magbayad ng premium. Pero hindi na po kinakailangan na magbayad ng premium para makakuha ng benepisyo. Lahat ng Pilipino, miyembro ng PhilHealth. Hindi na kinakailangan manggaling sa kanilang bulsa ang premiums. At ito po yung ginamit nilang 90 billion. Yung nakalaan na pondo ng gobyerno para gawing premiums ng mga hindi kaya magbayad ng premiums. E paano na ngayon ang gagawin ng mga mahihirap na hindi nila kaya magbayad ng premiums? Ibinalik sa gobyerno yung 90 billion. Mamamatay na lang sila dahil sa kahirapan. Ang punto nga po, akala ko ba ang galing-galing ni PBBM kumuha ng mga ngapital, kaya lamierda siya ng lamierda sa buong daigdig. Hindi ba magkanong sabi niya, 3 trillion in investments daw ang nakuha niya. Eh bakit ngayon walang pera ang treasury? At ang kukunin pa, yung nakalaan na para isalba ang buhay ng mga mahihirap. Magpakatotoo po kayo dyan sa gobyerno. Sabihin nyo ng totoo, palpak kayo. Kaya pati po ang pondo para sa mga mahihirap, linulustay ninyo at gagamitin nyo para sa mga programa na alam nyo naman, isusulong nyo lang ang inyong mga sarili sa kapangyarihan habang buhay.